So ito mga boss, ang Wave 125 4 valves na sniper design. So yan po sa may mga Wave 125 dyan na gusto mag-upgrade ng 4 valves head. Ito, 4 valve heads, pero yung mga internals niya is Sniper 150. Mayroon po tayo available na ang brand is C5 Racing. So napakaganda ng head mga boss, tingnan nyo. Ceramic head, CNC porting. Yan, CNC porting, then naka-ceramic coated na po siya. Yan. CNC porting, ceramic coated. So kumpleto na po siya. Ito yung kanyang 4 valves. Yan, sa mga Wave 125 dyan, XRM 125 at RS 125 na carb type. Gusto mag 4 valves na ang lahat ng internals ay Sniper. Available po yan na ang brand ay C5 Racing. So PM lang kayo sa Pitch Bike official page para sa karagdagang information. So i-share ko sa inyo ang mga internals niya ito. Retainer, valve lock, at saka valve seat. So set na siya. Kanyang mga bolt. Yan, kumpleto na po. Meron siyang camber, racing cam. So Sniper ang kanyang racing cam. And then ito, CNC manifold, rocker arm bushing at saka rocker arm. Yan, itong rocker arm niya is Sniper din. Yan, Sniper. Tapos ito, mga nuts. And then valve spring at saka rubber manifold. Ito rin yung kanyang mga cover. Yan. Yan mga boss. And then ito yung kanyang head cover. So ayan. Kumpletong kumpleto mga boss. C5 4 valve heads para sa Wave 125, RS125, XRM 125 na Sniper design. Okay po. So mayroon tayong tatlong size nito. 1922 ito para sa 57 mm, then 2225 para sa 65 mm, at saka 2427 para sa 68 mm. Yan po, for more information, PM lang kayo sa Pitch Bike page sa Facebook kung may mga tanong pa kayo regarding this product. So maraming salamat po. Don't forget to like and subscribe para updated po kayo palagi sa bago nating mga video.